Yun mga idol, sa pagbabalik, gagawa tayo idol ng isang klaseng breakfast. Pwede pang lunch, pwede pang dinner, no? At kung ano yung idol, tapusin yung video ko idol, ano? Meron akong 500 grams na kasim, ni-slice ko na. At tabi ko muna, no? Tapos maglalagay tayo ng curing salt. 1 tablespoon idol. Dito. Tapos idol, maglalagay din tayo ng brown sugar, 12 tablespoon. Tapos yan idol, maglagay tayo ng cracked black pepper. Kung gusto nyo maanghang, okay lang, dagdagan nyo. Tapos meron akong pinitpit na whole garlic idol, isang buo. Sinama ko na yung balat, lagay din natin dito. Tapos yung idol, maglagay tayo ng 1 teaspoon vinegar. Tapos maglalagay tayo idol ng soy sauce, ano? Kukunin ko lang, nasa likod ko lang. 1 tablespoon idol. Tapos niyan idol, maglalagay tayo ng pineapple juice sa lata, no? Shake mo lang kasi nasa ilalim yung ano tawag sa ilalim nun? Yung mga crunch, ano niya, yung tawag niya nun? Basta yun na yun, no, mga idol. 1/4 cup tayo. 200. Hindi ko makita. Ito. Yun. At pagkatapos niyan, idol, mix muna natin konti ito, no? Mix natin para malusaw doon yung curing salt natin. At alam niyo na kung ano yung imamarinade natin dito, idol, no?
Pag lusaw na siya idol, lusaw na yung ni-mix natin lahat ng ingredients. Maglalagay tayo idol ng red flavoring. 1 tablespoon lang, no? Yon, dito. Nalagyan pati kamay ko. <laughs> Parang dumugo. Kuha tayo ng tissue, no? Hindi yan maiwasan idol na nagkakaroon ka ng, di ba, aksidente. Kasama yun sa trabaho idol, no? I-mix mo natin idol. Pag ganyan na yung kulay niya idol, ano? Ulog natin yung 1/4. Ay, 500 grams na baboy natin idol na kasim ang ginamit ko, no? Ito idol yung isang luto ko idol, marinade ko ng may garlic pork tocino or idol pork tocino. Ito yung isang unang klase ko na luto ng gawa o lulutuin natin tocino na minarinate natin. Bukas natin gagawin to idol, no? 12 hours natin i-marinate to at ilalagay sa freezer o refrigerator kasi kinabukasan palutuin. Yun ang mga idol, at abangan nyo yung gagawin ko dito at may kasama itong fried rice idol, no? Yun ang abangan nyo kung anong fried rice ang maganda dito sa idol garlic tocino pork natin, ano? Yun lang mga idol. Bye bye. Shout out muli sa inyo.